Nag-swimming sila baby nung tanghali. Masaya pa nga po yung baby ko noon eh. Ang saya-saya niya na naglalaro siya. Tapos bigla na lang po nung sumisid ako, pagtayo ko, bigla po siyang sumigaw. Tapos pagkuha ko po sa kanya, may mga tentacles na nakadikit sa kanya. Yung iba po, dumikit po sa legs ko.
Wala akong lifeguard, nag-swimming, wala.
Wala po kasi ano po eh.
Tapos meron ho ba mga signage doon na may jellyfish, ingat, wala akong nilagay na net na kung hanggang saan pwede lamang yung mga...
Wala din po eh. Wala po. Wala Wal- wala po.
Chairman, pwede ba habang iniimbestigahan po itong uh, kaso, eh, pasara niyo po muna yan kasi ang daming wala. Mag-comply muna sila sa lahat ng mga safety standards na dapat ipinatutupad sa isang beach resort.
Sige po, makakaasa po kayo na yung tamang batas o dapat gawin dito sa pangyayari ito ay gagawad namin.
Opo. Yung reporter po namin sasama sa inyo, kaharap po si chairman at kaharap yung may-ari, mag-usap po kayo. Kailan talaga may maibigay na tulong. I know you don't need money, but you deserve na matulungan po kayo. Okay, ma'am? Sa- salamat po sa tiwala.
Opo, opo. Opo.
Ah, magandang araw po, ma'am. Una po sa lahat, nandito po kami para iparating po ni Senator Raffy yung pakikiramay sa nangyari kay Kira. Doon, ma'am, sa swimming area, ano yung mga napansin ho ninyo na sa tingin ninyo na pagkukulang ng resort?
Hmm, madami kasi wala silang mga warning signs, eh, na meron sa ibang ano, beach. Eh, kasi hindi mo ma hindi ma hindi mo mapapansin na hindi safe dun kasi nga kid-friendly yung yung ayos nila dun, eh, may inflatable pa, tas sobrang babaw. Hindi mo mapapansin na delikado talaga dun. Kasi kaya yun din naman yung yung market nila, eh, ano, for kids. Tapos nakita ko nga after nitong mga nangyari, parang ang nilalaban nila yung naka-rash guard. Kahit naka-rash guard ang baby, eh kung sa mukha din matamaan, possible din. Meron nga din na pumunta sa sa ano ni baby, matanda na, nadikya din sa mukha. Pero since matanda yon, hindi naman hindi naman din ma magko-cause ng death yun.
Noong uh, lumalangoy ho ba si baby, nan saan po banda? Nasa pampang ba o nasa gitna?
Nasa pangpang lang.
Okay.
Nasa mababaw kami, kahit ako, sumisisid pa nga ako sa likod niya eh.
Mm. Mm. Mga may nakita rin ho ba kayo, ma'am, na, na safety net doon sa gitna ng dagat?
Wala. Aware kami na after na nangyari, wala sila talaga net.
Wala.
Kasi ang nire-reason nila daw, sabi ang nire-reason dahil na nga may turtles silang inaalagaan.
Mm.
Dahil sumasabit daw. Yun yung sinabi.
Kung nagkaroon, ma'am, ng precaution eto nga resort, sa tingin po ninyo na may nilagay doon na uh, merong mga jellyfish in that area, merong mga signages, sa tingin niyo bilang mommy, ano ang uh, magiging action na gagawin niyo kung meron man silang mga ganong nilagay?
Hindi po kami maliligo. Hindi po kami maliligo. Kasi may resort na rin naman dito sa S B M A na may mga warnings na ganun. Naalala ko pa nga nung pumunta kami sa resort na to, hindi talaga kami pinapapasok eh.
Kasi nga, sinasabi talaga nila na may jellyfish. Kaya hindi mo talaga maiisip na itong resort na S B M A din, na yung walang bahala na, yung bahala na. Kaya yun yung hindi ko rin maisip na nasa S B M A itong beach na to, bakit yung protocol nila ganito? Kung wala lang. Eh, yung day na yun, kasi nung nangyari kay baby, yung pinasundo ko yung isang yaya ko sa isang staff nila, nagpasuyo ako. Tapos sabi nung batang, yung bata pa kasi yung yaya nun, na yun, kinukwento nung mga staff din na may mga nadikya na before. So, syempre ang mararamdaman ko, alam na nila na may nadidikya na. Bakit hinahayaan lang nila?
Ngayon, ma'am, ano ang ah, nais niyong mangyari dito sa resort?
Kami gusto talaga namin sila magsara. Kasi kung iisipin nyo, until now, hindi mo makikita na nakukompleto nila lahat eh. Katulad niya, naglabas sila ng statement. And hindi naman pwedeng bahala na kayo, maligo kayo, kasalanan nyo pag hindi nyo nakita yung signs. Hindi ganun. Kasi sa, makikita mo yung ibang resort, nagagawa nila eh. Bakit sila hindi?
Ako talaga for closure.
Mm.
Kasi napaka-painful yung ginawa nila.
Man lang magkaroon sila ng...
Hindi lang para sa apo namin, kundi sa ibang bata na pwede nila ma-victimize. Nag, si Kira yung naging way para lumabas lahat ng mga ginawa nilang kalokohan.
Mm.
Yung hindi nila pagtulong and everything. Ang daming lumabas.
Okay. May mga nabanggit po before si Chairman na, na lumapit daw sa inyo yung ah, representative ng resort.
<clears throat>
Ah, up until now po, ma'am, any representative sa kanila na humingi ng sorry or lumapit?
Wala. Na
Wala, wala. Sa akin wala, wala talagang lumalapit.
hindi kami talaga after what they're going to offer. We want the beach to be closed permanently.
Okay.
Whatever it takes. Una nga po namin yan.
Mm-mm.
So, gagawin namin talaga. Kaya thankful ako. Kasi nga, kinontinue talaga namin yung pursue kay Senator Tulfo. Dahil alam namin siya yung magiging way. Yung, yung kahit sabihin nilang i- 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 i-burst out ka na, gusto nilang i-court.
Yes, ma'am.
So, antay nila yung court before the closure or whatever na yung sign. Pero hindi eh. Si Senator Tulfo talaga ang una talaga namin naisip to pursue this.
Okay.
So, malaki yung ano namin, yung belief namin, yung faith namin kay God na hindi kami pababayaan. Through sa inyo, through other people na lumalabas talaga, grateful kami.
Ma'am, ilang taon na si Kira?
Five years old po.
Ah, nag-schooling na ho ba siya? Kinder?
Opo, kinder, magki-kinder two na siya. Sobrang talino ng baby ko, sobrang bait din. Mapagmahal, talented, magaling mag-drawing, nagpa-piano na din siya.
So, siya talaga yung batang pag na-meet nyo, hindi nyo maano, talagang matatandaan nyo siya kasi nga sobrang sweet niya. Kahit sinong taong pumunta dito, talaga entertain ka niya.
Parang,
Hindi ka niya iiwan. Ganun, ganun siyang bata. Sobrang well.
First baby niyo, ma'am.
First baby ko siya.
Kaya malaking bagay din po yung pag-open up niyo po ng, ng ganito sa publiko dahil ah, naging eye-opener to sa lahat na marami na rin palang pagkakataon na nangyayari ito sa kanilang resort or hindi man lang pero dito around sa inyong area at um, sana ay maging lesson to sa ating mga resorts na dapat ay ah, talagang lahat ng facilities chinecheck at lalo na sa S B M A especially, kailangan continuous monitoring yan lalo na kung under sa kanila itong mga resorts na to at ah, hindi ito nire-regulate ni L G U, no? Kakailanganin dapat na lahat ng mga dapat na gawin kailangan ay ah, standard.
Idol Raffy, nagpapasalamat po kami una sa tulong nyo kasi nagkaroon na ako ng hope mabigyan ng justice si baby. At kung hindi dahil sa inyo, hindi pa malalaman ng ibang magulang tong nangyayari ngayon. Na madaming gantong incident na hindi alam ng ibang magulang, na hindi nila alam kung anong pwede nilang sapitin. Yung pupunta ka sa isang magandang resort na akala mo maganda, tapos hindi mo alam na mawawala na rin pala yung anak mo nung sa mga panahon na yun. Kaya marami pong salamat, Idol Raffy, sa tulong nyo. Dahil sa inyo, possible na makuha namin yung justice na kailangan namin kay baby.
from the start po talaga, when it happened, ang una talaga pong nasa isip ko kayo. Kasi I know for a fact na normalize na po yung mga ganitong scenario na magkakampi-kampi. And thankful po ako tsaka grateful kasi nga we were, ano, ah, nagkaroon kami ng chance na makapunta sa inyo, makalapit. Yung mga from our family po na, na nag-hope para sa justice kay Kira. Para alam nila kung, kung, kung hanggang saan lang yung kaya nilang pinagmamalaki. Tsaka from Kira itself, lum- naging way siya para lumabas lahat ng mga ginagawa nila sa ibang tao, yung mga nabivictimize nila. And for the future po na sana hindi na po maulit. Kayo po yung naging instrument from God na nalapitan namin para sa apo namin. So thankful po kami sa inyo na sana po at the end kasama namin kayo na matapos namin to no matter what. Salamat po.
Ah, gusto ho namin malaman una yung aksyon ng, ah, S B M A regarding po dito sa insidente. Una ho, nabanggit ni Senator na nais po natin na mapasara yung, ah, resort dahil po doon sa negligence ho nila. Ano ho yung mga violation na ipapataw ho natin dito po sa All Hands Beach?
Immediately, we conducted an investigation, we meaning sa Ecology Center. And as a result of that, when we knew about the situation, uh, there was a recommendation from our inspector that there should be a, uh, swimming guidelines during jellyfish season. So we conducted an inspection, and then as a result nga, we came to the conclusion that we need to come up with guidelines during jellyfish season. And, um, that's what we're doing now, we're formulating. And then, uh, we also realized that there should be more intensive information and education campaign. For us, I think there should be a constant reminder, like a public announcement system wherein they would constantly announce na samahan nyo yung mga anak nyo, huwag nyong iiwanan yung mga bata, dapat laging may kasama, o huwag magsiswimming kung hindi naka-rash guard. Dapat tuloy-tuloy yung pag-announce noon, not just in documents. In paper, they, they go through annual inspection, these resorts. For that matter, lahat ng locators, or almost all locators in the Freeport Zone, they go through annual inspection. The, we will look into their compliance depending on their activities. So for, for all hands, for Kamayan, Kamana, Asea, Grande, nakatraining ba yung lifeguard nila? Meron ba silang first aiders as per code of sanitation? Yun po yung standard na susundin. Yun. So in paper, meron. Compliant in paper. Pero as this ha- thing happened, we realized, iba, pag real life na. Yun nga, the, the questions, the prodding, prodding of Senator Tulfo made us realize, iba pag totoong buhay na. Dapat siguro may drill. Ako, ang naisip ko mismo, dapat may drill. Because it's not only the beach owners or the resort owners who are involved here, or the first aiders or the lifeguards. Even yung pupuntahan mong healthcare Facility like hospital, dapat ready sila. Pag jellyfish sting, how quick should you respond? What should be your response? Dapat pagdating sa drill, kasama sila para hindi nasasayang yung oras, tumatakbo yung oras habang nag-i-spread yung poison.
Yung nga nabanggit po ni Senator Raffy na mapasara po itong ah, all hands, ano po ang ah, naging action po ng ah, S B M A?
We wrote them a cease and desist order. Uh, ang sumulat po ay ang departamento ko as Ecology Center and also the Department of Public Health and Safety Department. The cease and desist order states that they should cease from, uh, swimming activities until action plans and safety measures are formulated. They should submit it to S B M A and it should be approved. It will also be followed by an inspection. Iti-check namin kung yung nasa papel ba nagtutugma sa nasa actual. If they say may signages na kami, meron nga ba? So titingnan namin, uh, titingnan po namin yon. Cease and desist order is only particular for the swimming area. So the, the resort or resorts here in the Freeport Zone like Kamayan, Kamana, Asea, Grande, and All Hands, they have restaurants, they have hotels, they have cottages. Pwede yon. Kasi wala namang danger doon.
Meron pong after nung air ng kay Idol Raffy, meron po kaming video na may nag-swimming pa rin po sa kanila.
Mm, after Friday po.
Kaya
Opo.
Ah.
yung Sunday po, ang dami pa po. So ano po yun, hindi po sila sumusunod sa inyo?
That we have to check. That we have to check. Kung talagang hindi po sila sumunod sa amin.
May mga evidences naman po kami ready ipakita, ma'am.
Opo.
Alright, sige. We have the dates po.
Opo.
Okay. Kung talagang hindi sila sumunod sa amin as the per the, per the evidence that you will show, there is an equivalent penalty.
Ano rin po yung papataw nating penalty or violation sa kanila? Una, nabanggit nila na, na during na nangyaring insidente, ah, may mga nabanggit po sila na walang mga ganitong, ah, maga, walang immediate na, na tumulong sa kanila from the resort. Meron ho ba tayong pa-, pataw ho na violation sa kanila? Meron din ba ho ba tayong ah, time frame para malaman din ho namin ang magiging resulta ng investigation? At syempre po, importante din yun na maganda po yung na cease and desist order natin, and then upon investigation, andito yung mga violations na nakita natin during the accident. So kahit papaano po, uh, at least po yung family.
Siguro maintindihan niyo kung magulang kayo, may anak kayo, ganun. Safe kayong pupunta sa isang ro- resort, magbabayad kayo ng mahal. Mahal po natin, aware tayong mahal doon sa resort na yon.
Ang tinatanong ko lang po, kung aware ang resort na yon na madaming jellyfish doon, na madami ng incident doon before pa, so wala lang magiging ano, action, 'di ba? Etong owner na to, o sabihin natin management, alam nila na may nangyayaring ganun. Yun, yun, dun, mag-stick na lang sila doon kasi ano, kahit may mamatay, wala na lang. Hindi pwedeng ganun eh. Alam nila kung gaano ka-deadliest tong jellyfish. Imposibleng hindi. Kung ilang years na sila meron ng resort, imposible na hindi na pag-aaralan yun. Kaya ang maganda po talaga, kailangan natin ng yung talagang lisensyado sa mga gantong, yung mga researcher talaga ng mga jellyfish. Kasi alam ko na ang mga resort dapat may net lahat yan sa S B M A. Hindi. Pero may nagsabi nga, tinanggal yung net para pakainin, may mga, para sa mga turtle na hindi maano, sumabit. So, mas mahalaga yung inaalagaan nila kaysa sa mga nagbabayad doon. Nagbabayad doon para mag-enjoy na hindi mo alam na bahala ka na, mamatay yung anak mo dyan. Parang ganon.
I will look into the fact na maraming na, na maraming marami na pong incident na na-sting ng box jellyfish sa All Hands.
Hindi kasi nang hindi po.
That is new to me. As we speak now, nag-iikot yung mga technical people namin to uh, assess their compliance.
Mm-mm. Yes. Yes.
So, siguro kanina you were talking, you were asking for a timeline, no?
Mm-mm. Yes, ma'am.
Siguro mga first week of August, uh, meron na kaming result ng investigation.
Okay.
Sana makatulong kami sa pag-ibsan kahit papano, kahit kaunti, kung ano man yung nararamdaman nyo. Sa maliit na,
Yun naman po, yun naman po yung pinunta namin dito na matulungan nyo talaga kami.
oo, sa kahit anong paraan, sana makatulong ka maibsan yung inyong sa sakit ng loob.
Ma'am, pwede niyo po ba nga maipakita po sa amin ni Madam kung saan po nangyari, kung saan banda po yung pagkakataon na si Kira ay uh, tamaan ng jellyfish?
Sa dulo yun eh.
Diyan sila lang sa shallow na nag-stay.
Nasa pampang lang po si Baby Kira.
Na, nasa, nandun lang, dyan lang.
Before po ba, ma'am, may mga ganito ho ba na may mga parang mga lifeguards po?
Wala, walang life ko, walang ganito. Lahat to palabas lang. Walang ganyan during those times. Even before, walang ganyan. Ngayon lang. <laughs> Pero wala talaga. Walang mga net, wala. Walang tao. Wala ding lifeguard. <laughs> Hindi nila pwedeng sabihin lifeguard yun kasi wala naman nakalagay na lifeguard eh.
Ano po ang suot po nung uh, unang lumapit po sa inyo, ma'am?
<laughs> Yung sa anak ko parang empleyado lang eh. Kasi same sila ng mga uniforms eh.
Nakita ho namin dito, ma'am, na walang mga signages.
Wala, wala. Hanggang ngayon naman wala din eh. Doon lang sa front eh. Ngayon na lang nila, ngayon na lang nila pinut up yung mga ganyan, no. Yan.
Mga nakita ho namin na ito, ma'am, na mga net, wala ho before yan.
Meron yan pero wala talagang net yan. Parang ano lang yan eh, measurement lang ata ng ano yan, ng, ng yung deep ng ano. Pero wala, walang net yan. Kasi may alaga yan yung turtle nila. Yan, yan mismo na yan. Pinapakawalan nila, sumasabit daw yun kaya tinanggal nila. Ngayon na lang sila naglagay ng ganyan.
Sa tingin nyo, ma'am, kung meron kayong nakita nga signages dito sa beachfront, alam nyo yung unang mga gagawin?
Oh, of course, hindi namin papaano yung... Hindi ano yun ng anak ko, i-risk yung mga anak niya. Mahal na mahal niya yun. <laughs> Hindi niya i-risk yung buhay ng mga anak niya or anyone na nandito that time. Hindi nila i-risk yun.
At saka, Idol Raffy, no, gustuin man natin no, na maisama si Ma'am Jahaziel dito sa area, pero nakikita ho natin as of now, hindi niya po kaya na makita kung saan na nangyari yung insidente at ang harap po natin si Nanay Jolina na naglakas ng loob na makita yung pinangyarihan.
Sir Raffy, tulungan mo kami. Ikaw lang yung pinaka-instrument para magkaroon ng justice yung apo namin.
Ma'am, uh, meron ma- gustong mabanggit po si Nanay na if ever maganda rin na malagyan din daw po ng mga signages sa beachfront.
Mm.
Maganda na nakita rin natin na meron doon sa harap.
Oo.
Pero yung mga safety precautions din sa paglangoy, sa mga jellyfish, maipaskil din po natin.
Mm. Mm. Sige po, sige po. Ah, papalagyan po natin diyaan. Hindi lang dito sa All Hands, pati sa other resorts.
Yes.
Opo.
And um, posible din ba, ma'am, na mai-post sa mga social media pages ng ating mga resorts na as of now, naka-cease and desist order kasi parang may iba nabanggit na kakatapos lang mag-swimming ngayong araw. Kaya sana maipaskil at saka dapat totally bawal, no?
Ah.
Since parang violation din po sa kanila yun.
Oo, yeah, oo, oo. Sige po, we will ask them to post it in their me- ah, social media sites. And we will observe po, siguro magpapadala rin kami dito ng patrol to check randomly kung may swimming.
Okay. Mm-mm. Yeah.
Opo.
And opo, and uh, importante din siguro yung sa mga inspectors natin, makausap yung ibang mga guests kung uh, sila ba ay nakapag-swimming para to check, no, kung may cease and desist order and then nagpapaswimming pa rin po sila.
Mm. Mm, mm. Sige, we will do that, yeah.
Sir, kamusta experience nyo dito sa All Hands?
Ay hindi, ma- masaya talaga dito. Kaya actually kahit ten times bumalik na kami dito.
Pero aware ba kayo, sir, bawal na mag-swimming ngayon?
Ngayon ba? Ay gano'n.
Oo, may cease and desist order na ho sila dito.
Ay nga, ay.
Bawal na mag-swimming.
Akala ko portion lang yung pinagbawal dito.
Lahat, sir.
Ay gano'n.
Oo. Pumasok kayo kanina, sir, sinabi nila pwede kayo mag-swimming.
Oo, pe- pwede.
Merong nakapaskil na, sir, bawal na daw silang magpa-swimming.
Ayun nga, alis na alis na kami.
Ah, nala- ngayon nyo lang ba nalaman bawal na mag-swimming?
Oo, opo.
At sa kasalukuyan ay uh, sinusubukan natin makipag-usap sa management ng All Hands Beach pero hindi pa rin po sila nagpapaunlak po sa atin.